Yan, lusong na tayo ulit. Lusong na. Oh. Nandiyan na yung aking mga kasama. Ang tropang pasmado.
<laughs> Tropang pasmado.
<laughs> At saka nandito si Willing Baid. Oh.
Ay, agoy.
Ang angas mo ah.
Itong sakto sa paa ko.
Oh, ang alin?
Sakto talaga.
Nay.
Oh, huwag ka mga pidyan. Parang maitumon man yan, noy.
Ang ganda ng tubig.
Lusong tayo, lusong ulit, lusong. Lapitan na natin mga kasama kasi naitabi na nila sa gilid yung lambat. Naigilid na nila yung ano, pamanti natin. Kukumustahin lamang natin. Yan si Coopers, oh. First, ano yan? Aba, aba, ma, aba, aba, dawala, dawala yan ah.
Ang laki ah.
Dala-dalawa yan, daw. Golden tilapia at saka silver na tilapia. Abaw, abaw. Ang dami niya, no? Dala-dalawa hawak, mga kasama, oh. Dala-dalawa yung hawak niya, oh. Andun pa, oh. Ayun pa, mayroon pa sa kamay. Huwag ka masyado, ano, ano, bugoy, may mga tinik.
Sir, huwag mo ano.
May mga tinik yung sait. Oh, tiga. Oh, ano to? Naku, eh, mga tinik yung janitor.
Ang panit ito oh.
Yan, yan. Sige.
Ito oh.
Aba, kita, kita dimple sa lubot mo, ah.
Tinik.
<laughs> Tinutubuan na pala ng talaba yung lubot mo. Yan. Yan, oh. <laughs> Ang angas mo, ah.
Sagad mo dyan, sir. Isag, sagad mo.
Ah. Sagad mo daw. Andyan niya sa damuhan. Iano mo pa sa damuhan.
Sagad mo dyan, nang wala itong babalikan.
Ah. Ayan.
Hmm.
Sagad na yan, so?
Aba.
Ha? Sinagad mo na?
Oh, agumod na eh. Pag umagumod na, sagad na yun. Yan, sagad mo sa damuhan.
First ngayon kuha mga kasama oh. Ito pa isa nating mastermind sa pangingilog oh. Walang katulad ang heartthrob ng Makaiban.
Ano sa palagay niyo?
Mhm.
Ayan oh.
Pula, pulahan. Ikaw naman, umalis ka na dyan. Hmm. Kaya meron pa lumalaki.
Yan, yan, yan. Isda man bagayan.
Masarap man itong pulahan. Diyan. Ha?
O, di ba?
Oh, akala ko na. Bulig ka na. Hindi man pala.
O ba? Aba. Aba, sapin-sapin sila dyan ah. Aba, dami yan. Nagka, nagkabuhol-buhol sila oh. Dami. <laughs> Ang dami mga kasama oh.
Diyan ka lang. Diyan ka lang mga kadayo.
Kadami. Ang dami yan oh. Ayun po oh.
Ay ko, ay ko, ay ko.
Ayun po mga kadayo mga kasama oh. Dala-dalawa na sa kamay tapos mayroon pa dito oh. Yun oh. <laughs> Oh. Di ba?
Diyan ka ba?
Oh.
Mas madali tinataghan.
Wala, hindi yan makakawala. Unahin mo muna yung gustong mauna.
Ano? Nawala na tuloy.
Easy, easy. Dito lang yan. Sasaraduhan ko yan dito. Yan, unahin mo yan. <laughs>
Laki. Ang sarap sa mga kadayo malaki. Oh, wala ka pa. Oh, ha?
Okay. Okay. Gigi. <laughs>
Ba? Hmm? Nandiyan lang pala kayo sa gilid ko. Hmm? Hmm? May palaging dumi ng kulay. Ayos maayos.
Yan. Ayos. Do. Nakahuli yung bata. Nakahuli. Nakahuli daw siya. Nakahuli. Ang yabang nitong bata na to eh.
Nasaan, nasaan? Oh, dalawa? Oo nga no, dalawa pa nadali ng bata na to. Angat mo daw, angat, kunti. Aba. Kalalapad niya no.
Angas mo ah.
Oh, dala-dalawa hawak ng bata na yan oh.
Uy po. Bulig yun ah.
Ha?
Bulig.
Bilig? Malinggit?
Bulig na maliit. Dalag ba? Dalag.
Dalag? Bulag? <laughs>
Kaya ka Jimmy, dinamay mo ako dyan ah.
Uy.
Sorry.
Pustahan tayo, Bugoy. Wala ka mapapakinabangan dyan kahit isa. Daw, kuhanin mo daw yung malaki.
Hmm?
Kung kaya ng kamay mo.
Hindi ba?
Aba, pustahan tayo, makakawala yan. Ipasok mo na yung daliri mo sa hasang. Galing talaga no. Aba, yan oh, mastermind na rin yung bata oh. O, di ba? Di, angat mo. Kay picturean kita. Harap ka dito. Oh, so pa. Eh, huwag mo iharang mukha mo. Huwag mo iharang sa mukha mo.
Atay.
Yan. O, di ba? Matibay yung bata na yan.
Hindi mo.
O, di ba? Ibibigay din niya doon sa pinakagwapong Jimmy. <laughs> Ah, nasaan na yung isa? Hindi mo na napakinabangan. Sige. Sisid siya ulit mga kasama. Hahanapin niya ulit yung isa. Sige, hanap. Sige, hanap. Oh, ayun. Minahawakan na naman. Aga. Yan mga kasama dito. Limang taon at kalahating buwan pa lang yan, nanguhuli na.
Wala na siya.
Batang bata pa yan, limang taon at kalahating buwan at saka tatlong oras. <laughs> Ayan oh. Mastermind na rin yan. Ayan po yung bunso ni paring Buta. Oh, ayan na. Ayan na, ayan na, ayan na. Oh, nagwawala.
Itay.
Bulaga sila.
Hindi, hindi. Huwag mo yan.
Palutang-lutang pa sila sa umaga, kunwari ah.
Nalulutang kayo sa mantika.
Mamaya lutang kayo sa lukbati sa sabaw.
Yan.
Yan.
Iwi mo na isang bulig nun.